Magandang umaga po sa lahat, no. Magandang hapon po sa inyo, Alexander Lexter Jules. Sumabalik para sa inyong update ngayong mga oras na ito. Nako, balita po tayo dito kay Maymay Entrata. Talagang. <sighs> Okay, dito muna tayo sa Check Out Abante News video TikTok. Thank you, it's true. Kahanga-hanga nga si Maymay Entrata. Panoorin natin to.
Sa Pinoy, sino ang ano mo? Sino ang pinaka-peg mo? Pinaka-ina-idol mo na fashion model? Meron tayong si, uh, sino ba to yung naging beauty? Naku, nakalimutan ka na may, may senior moments. Sige, na andyan si Kelsey Merritt, ayun si Janine Tugonon. Hindi ba yan lang talaga yung tal- dalawang malakasan na, na humahataw international abroad, particular um, sa Europe and U S market.
Actually, isa sa mga hinangaan ko na fashion models, ang um, bata pa to, she's just starting out. She's not getting the recognition that she's supposed to have. Si Maymay Entrata. Napakaganda pong bata, napakaganda ng katawan, napakaganda ng ngiti, proportion po, at talagang kahanga-hanga po ang kanyang um, um, personality, yes.
Oh. Personality.
That's from uh, her point of view, mga kaibigan. And uh, she is uh, trans woman counselor Louise Marasigan. Uh, sa dami ng uh, pi- binigay pamimilian ay pinili niya po si May Si Maymay. as her young star model na hinangaan sa fashion world sa Pilipinas, mga kaibigan. Thank you so much, sabi ni Maisa. It's true, kahanga-hanga indeed si Maymay Entrata. Pero dito tayo sa balitang uh, Meridel Maymay Entrata na kung saan ah, nakita natin itong um, post ni Maymay, mga kaibigan. Mhm, mhm, mhm. Sa Instagram post ni Maymay Entrata ay makita natin na finlex ni Inday. Oh, si Mister Joaquin, mga kaibigan. Panoorin natin ha. Narito po yan. So, yan po. So, pagkatapos niya mag-post nitong pa-beauty skincare with uh, Gia Gorgeous, mga kaibigan, October seventeenth at ten forty-eight A M. Siyempre, na-post na natin to kanina na kung saan marami-rami rin silang uh, nagpa-skincare kanina po. Aha, while yung iba ay gumagala, nagbalsa, pumunta ng laot. Itong uh, ibang uh, cast naman ng um, Roja ay nagsesession po ng face mask po. Of course, with the help of Miss Gia Gorgeous, mga kaibigan, and Maymay was one of them. So, ipinost niya yan sa kanyang Instagram. But then, uh, doon tayo sa next post ni Maymay Entrata na kung saan hindi natin inaasahan, boom! O, diba? Anong boom? Sasabog talaga ang um, comment section niya dahil ito po ang ipinost niya, itong mukha. Akala natin tong mata noon sa post ni Maymay ay si Vincent Dale, ay hindi pala si Vincent Dale yun mga kaibigan, kundi siya pala po ay si Joaquin Enriquez. So, syempre, kumuha ngayon niya ng um, mga komento sa social media. Like, sabi nila, uh, sabi ni Kathy nine one nine, ah, dito muna tayo kay M D. Basta, oh, nawala tuloy. Aha, aha. Sabi ni Kathy nine one nine kanina, sabi niya, bakit kailangang i-flex ni Maymay ang uh, mukha ni Mister Joaquin Enriquez ngayong ilalabas na ang kanyang serye na Roja? For what purpose daw na kailangang ilabas ni Maymay itong mukha ni Joaquin na magkatabi sila? Um, mm-hmm. Na ito na nga at ilalabas na ang Roja. So, medyo naguguluhan po si Kathy nine one nine dahil sa kaguluhan ng kanyang isipan ay naipost niya yan sa um, Twitter world po mga kaibigan, kasi hindi niya maintindihan kung bakit kailangang i-flex ni Maymay si Mister Joaquin gayo. So, so yun na nga, ang sabi, bakit uh, pas ni Maymay si Joaquin? Anong koneksyon? Kasi ang dami-daming uh, videos na ipinopost din ni Joaquin sa social media niya, like TikTok. And uh, they, I feel like they are so comfortable with, with each other. At sabi pa nga nung isa, uh, sobrang uh, vibes sila na vibes kasi nga pareho sila ng trip on dancing and we don't know kung kalog din ba si Mister Joaquin. So, yun mga kaibigan. So, sabi dito ni M D, ang bait ng M D fans, lagi lang talaga inaaway ng mga kapitbahay. Basta happy ako na may Roja. Kasi first, MayDon series ito at mag-prep pa talaga sila. Kaya posible madami silang scenes together. Kaya siguro sa trailer, Donny and Kyle with Maymay. Sorry, may nakita ko kanina eh, na one part of the eye is Joaquin, ah, ito, ito yun. And the other part is Donnie daw. Basta si Donnie sa kaliwa, yung si Jay sa kanan. Ah, ha, ha, ha. Doon kami sa kaliwa. Yun ang legit, yung si Donnie daw, mga kaibigan. So, yes, yes, yes. Um, wala naman tayong karapatang mag-question, guys, kasi life man yan ni, ni Maymay. Ah, ang gawin na lang natin, respeto natin. And let's wait for the right time, high time na talagang sasabihin ni Maymay kung ano talagang real score. Kasi palaging may post si Maymay, palaging may post si Joaquin about um, yung pagtitiktok na nila together. So, sabi naman ni Maymay, uh, ready na siya to mingle and naghahanap na siya ng someone, di ba, nung na-interview siya ng uh, It's Showtime, naghahanap pa naman ako, sabi niya, di ba? So, kung nakahanap na siya ng someone na makapagpaligaya sa kanya, nasa edad na po si Maymay. So, okay lang yan. Sabi dito ni uh, Beshi three days ago, P S ulit, bakit kasama si Joaquin sa picture with the bosses? Toinks, sino ang nagpicture sa inyo? Bakit sa picture with Mayora wala si El Presidente? Tapos sa picture with El Presidente wala si Mayora. Pero present sa both pictures si Joaquin. So is it Maymay? Is it uh, um, Donnie or whatsoever? Pero yes, doon tayo sa, nasa gitna lang tayo. Yun yung, uh, yun yung stand ko, mga kaibigan. Nasa gitna ako. Kung saan, the same way yung stand ko when Maymay had Mister Aaron Ashkill sa buhay niya. I was saying, okay, kung saan masaya si Maymay, kung gusto niya si Aaron, okay, let's uh, respect that. And then, at the same time naman talaga, kahit nandun na si Aaron Hashkill, ay palagi ko pa rin namang binibirit at sinisirit itong si Edward John Barber. So, when uh, time comes na talagang uh, they put an end to that relationship all of a sudden without any uh, any uh, valid explanation kung anong nangyari. Kasi, kasi naman wala naman tayo talagang karapatan magtanong bakit pala anong nangyari doon, di ba? Wala tayo doon, out tayo doon. So, when that happened na talagang sabi, uh, sinasabi ng uh, balita na wala na sila, so, part of us were happy kasi nga po, nireto na natin ulit si Maymay doon kay Edward sa, um, sa ASAP. And then, uh, ayun, uh, naging malapit ulit sila. And Edward was like, uh, nakita natin na sinusuyo si Maymay, pero walang nangyari. And then, here comes, uh, ini-insist ni Maymay nung in-interview siya na uh, magkaibigan na lang talaga sila ni Edward. And then, tahimik uli ang mundo ni Maymay. There was nobody by her side. Namatay si Mama Lorna. And then, Maymay was so sad and we were sad as well kasi syempre, kung ano nararamdaman ni Maymay, nararamdaman natin.
And here comes mga projects ni Maymay. Nagkaroon siya ng ASAP Birmingham. And then, meron siyang rampa sa, saan ba yun? Canada. May rampa siya sa Pilipinas. Na naoperahan ako. Tapos, hindi ko na, hindi ko na update yun. And then, uh, eto, may, may Roja. And then, while doing Roja, lumabas si Joaquin. So, kung ano ang rason behind, kung anong meron behind, basta masaya si Maymay, doon ang stand ko. Whatever makes her happy, whatever makes her world brighter and happier, doon tayo mga kaibigan. So, regardless of whoever they are, if it's Edward, Aaron, Donnie, Joaquin, o kung sino pa mang hindi pa dumating sa buhay ni Maymay, basta masaya si Inday, go tayo doon. So, di ba? For now, we have the working relationship of Maymay and Donnie and a friendship of Maymay and Joaquin. And then, yun, doon tayo. Basta happy si Maymay, doon tayo mga kaibigan. Uh, basta sabi ng uh, MayDon uh, Warriors, they are still happy kung ano ang kinasasaya ni Maymay. Basta ang magpre ay magpre. Yun ang importante. Alexander Lexter Jules, magandang hapon po sa inyong lahat.